I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back.
So mga tropa, location ng LRT Anonas nyo, pagbaba nyo galing Cubao, Bayan Marikina, ayan, baba nyo, Anson Supermarket, welcome news. Tara, pasukin natin mga idol. Ayan, daming bumibili, oh. Katabi lang ng ano to idol, katropa, Anson Supermarket. Doon tayo bandang dulo. Ayan katropa, dito tayo sa bandang dulo na. Tingnan natin yung ukay-ukay dito, kung naka 40% na. Ayan, nakaraan 30% baka ngayon katropa. Kaya tingnan natin yung signage. Yun mga tropa, oh. Okay, oh. Wow, ito hinihintay natin, oh. 40% off. Okay shoes mga idol. 40% lang ngayon katropa. August 22 mga idol. Ayan oh, mga sapatos, oh. Dami pang pipilian mga tropa, mga idol. Okay. Ayan. Daming people bumibili, daming pumipili. Ito yung mga prices nila mga idol, oh. 40% off. Ayan. Ano, 1.5, magkano lang, 940 mga idol. 1,000, oh. 720 na lang, 800, 520, 40%, 680, 400 na lang mga idol. Wow. Mga kaukay. Dami pang sulit, dami pang pilihan, no. Mga trip nyo katropa to. Punta na kayo dito sa Anonas. Anonas LRT Station. Pagbaba nyo, ukay-ukay na katropa, bandang dulo lang. Ayan mga tropa, yung mga sapatos dito. Hindi pa nakuha yung Adidas dito. Ayan, oh. Ito. Mga tropa, dami pang sulit, oh. Dami pang pipilian mga idol, mga tropa, oh. Meron silang mga ano dito, pang forma. Ayan, oh.
Mga tropa, tulungan niyo ako mag-fix hanggang dulo. Ayan. Para man, mga tropa, let's go. Kaya mga tropa, mga kaukay, oh, ito unahin natin pang forma yung mga tropa, oh. Ayan, presyo natin. Ayan, 1,280, tapos naka 40% mga katropa kaukay, oh. Ito yung kapartner nyo, sulit pa yung mga kaukay, oh. Oh, pati ilalim, oh. Naghanap ng pamporma dyan, oh. Leather mga tropa. Ato, oh. Wow, Timberland mga idol. 1,280, tapos naka 30%, 40% pala, sorry mga katropa. Yan, Timberland, oh. Ganda pa katropa to. Hindi natin makita yung size nito. Ano ba yung orig ni insole, oh. Oh, mga tropa.
Katropa, tingnan natin yung sapatos ng Asics nito. Tingnan natin kung solid to. Ayan katropa, yung presyo natin 1,280, tapos naka 40% na mga kaukay to. Tingnan natin yung size nito, baka trip nyo kaukay. Ayan, 10.5
yung size nito. Baka trip nyo, oh. Size 10.5 Asics. Ayan, presyo natin 1,280, tapos naka 40%. Ito kaukay, tingnan natin Adidas na ano to. Classic or Superstar. Ayan tropa yung presyo, oh. 1,080 lang katropa, tapos naka 40% to. Tingnan natin yung size mga katropa, baka trip nito. Ayan, US 9.5 mga kaukay mga tropa, oh. Okay pa yung silas nito katropa, oh. Naka 40% pa, hindi nakuha ito katropa, oh. Tingnan natin Reebok na to. Ayan, presyo natin 880 lang katropa, naka 40% pa to. Kaso may issue yung swilas nito katropa. Ayan yung size natin, oh. Size 9 mga kaukay. Reebok 880 tapos 40%. Katropa kaukay, hindi pa nakuha yung Nike Pegasus ano dito. Ayan, oh. Nike Zoom.
Tapos mga katropa mga idol. Ayan, presyo ang swilas. Oh, okay pa yung swilas nito ka okay, oh. Size natin. Ayan, oh, 10.5 mga kaukay mga tropa. Ayan, oh. Kaso medyo madungis lang yung mukha nito ka okay, oh. Okay pa yung swilas to.
Ito, hindi pa nakuha yung Adidas na ano katropa to, ng bronze, oh. O mga idol. Yun ang ilalim, ganda po. Tapos ang presyo natin 1,280, tapos naka 40% na to. Ayan, oh. Size nito katropa 9.5 mga idol. Ayun ang issue natin, oh. Natuklap na yung ano katropa, dulo ang ano to, bungad. Ayan, oh. Okay katropa, hindi pa nakuha yung ano dito, oh. Ito, Under Armour, oh. Oh katropa, ayan presyo natin, oh. 1,280. Tapos naka 40% mga kaukay. Ayan yung swilas niyang pangit ang swilas nito kaukay, oh. Size natin, ayan. Size 8 mga katropa mga kaukay, Under Armour, oh. Naghanap ng Under Armour yan. Naka 40% na to mga kaukay katropa.
Ito katropa ka idol oh. Tingnan natin yung ano ito, Skechers mga katropa. Ang ganda ng ilalim oh. Ang presyo natin katropa, 1,280. Tapos naka <coughs> 40% pa mga kaukay. Ayan ang size natin oh. Size 7 or 8 mga kaukay. Yan. Yun. Ang ganda ng Skechers mga tropa. Ang ganda nito oh. Bago pa oh. Naka 40%, hindi pa nakuha. Katropa, tingnan natin yung ano ito, Reebok mga idol oh. Pa naghanap ng Reebok dyan. Yan, naka 40% mga tropa. Yan ang presyo natin, 1,580. Tapos naka 40% mga kaukay. Ayan, size natin, size 11. Yan tropa, baka trip nito, naghanap ng Reebok dyan. Tingnan natin kung may punit, may ano, wala katropa, solid pa to. Naka 40% na to katropa. So katropa, tingnan natin yung Nike na ano to, pang running shoes mga katropa. Ayan oh, tingnan natin ilalim. Okay pa yung ilalim nito kaukay oh. Wow, presyo natin 1,280 tapos naka 40% na to kaukay katropa. Tingnan natin size mga trip nyo katropa. Ayan oh, US 6, US 11, size 11 to kaukay katropa. Running shoes na Nike oh. Wala pa masyadong insole katropa. Ayan oh. Yung mga tropa, hindi pa nakuha yung Air Force One dito na triple white oh. Wow mga tropa. Yan yung swilas, kunting galos lang tropa yung swilas nito. Ayan oh. Kunting galos lang, presyo natin 1,580 tapos naka 40% na to kaukay. Ang size natin, tingnan natin size mga kaukay. 9.5 mga kaukay to. Baka trip nyo, hindi pa nakuha. Baka kayo nahinihintay ng mga kaukay mga tropa. Air Force One na triple white mga kaukay. Ayan ang presyo, 1,580. Ito kaukay katropa, tingnan natin yung Converse na Chuck Taylor na to. Tingnan natin ilalim. Ayan ang presyo natin katropa, 1,080 tapos naka 40% na to kaukay oh. Tingnan natin size. Ayan oh, ang tatak oh. Converse, Chuck Taylor mga idol mga tropa. Wow. Patrip nyo katropa, tingnan natin size sa ilalim. Ayan mga tropa oh. Size 7.5 mga tropa. Ayan, presyong ano yan, 1,080 mga kay okay katropa oh. Yan ang size oh. 7.5 mga kaukay. Ito mga tropa oh, Puma oh. Oh, mga tropa, pang running shoes to ah. Tingnan natin yung presyo. Ayan mga tropa ang presyo natin oh. 1,280 tapos naka 40% na to kaukay katropa. Yan ang size natin oh. Size 8 mga kaukay, baka trip nyo to.
Puma. Pumapatay. Wow mga ka-idol, mga tropa. Ay, nahulog. Sorry mga tropa, mga idol. Ayan po yung size natin, size 8. So okay katropa, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost mga okay, ano, Ultra Boost. Tingnan natin yung presyo, 1,280 mga katropa. Ayan ang swilas natin, may madungis lang. Ang size natin, US 9 mga kaukay mga tropa. Pa naghanap ng Adidas na Ultra Boost dyan, oh. Naka 40% mga kaukay mga tropa. Presyong 1,280. Tapos naka 40%. Ito katropa, Vans, oh. Yan, oh. Baka naghanap ng Vans dyan. Tingnan natin size. Ayan nga tropang size, 7 and up. Ang ganda pa ilalim, oh. Kunting galos na nga tropa. Presyo natin 1,280. Tapos naka 40% na mga kaukay mga tropa. Ano pa hinihintay nyo? Ayan, oh. 7.0. So katropa, tingnan natin yung New Balance nito na 998. Oh. Wow mga katropa, gwapo pa to, oh. Yan na presyo natin 1,280. Tapos naka 40% na okay katropa. Ayan ang size natin, oh. Size 7 mga kaukay, size 7.5. Yan. Ganap ng New Balance dyan, oh. Yan mga tropa. Tapos itong katabi niya, wow. Ultra Boost din katropa. Kaso medyo maliit lang, gwapo pa ilalim, oh. Ano, oh. <coughs> Excuse me mga kaukay. Size natin 6.5. Ay sayang, oh. Ganda pa naman to ng Ultra Boost na to, oh. Yan, oh. Solid pa to. Gwapo pa to na Adidas na Ultra Boost. Naka 40% pa. Katropa, tingnan natin yung Vans ito. Gwapo pa to. Solid na Vans pa to. Yan ang ilalim, oh. Gwapo pa yung ilalim katropa. Presyo natin 1,280. Tapos naka 40% na to kaukay, oh. Oh, tingnan natin loob. Nandun pa yung orig na insole, oh. Hindi natin makita yung size nito kaya okay katropa. Siguro mga size nito mga 7.5. Ayan katropa. Ayun pala yung size nito katropa sa loob, oh. Ayan nga tropa nga size 7.5 nga katropa. Yan. Yun, oh. Tingnan natin yung Adidas na ano katropa. Gwapo pa to, oh. Tingnan natin yung size sa loob. Ayan, nandun pa yung orig na insole, oh. Presyo natin 1,280. Tapos naka 40% na mga kaukay mga tropa. Ayan ang size natin, oh. Size 8 mga kaukay or size 9. Ayan, oh. Ganda pa to, oh. Adidas, oh. Pang forma, pangarabas nyo araw-araw mga kaukay, oh. Gwapo pa to, oh. Ang presyo natin, oh, 1,280. Tapos naka 40% na. Ayun, oh, Converse Chuck Taylor mga katropa. Ba naghanap ng Chuck Taylor ng Converse dyan, oh. Wow. Ayan presyo natin, oh. 1,080 lang. Tapos naka 40% pa katropa. Magkano lang yan? 40%. Ang size nito 8.5 mga kaukay. Yan ang ilalim, yan ang presyo natin, oh.
Yun, di pa nakuha yung Nike na React dito katropa. Gwapo pag nalaban pa to. Yan presyo natin, oh, 1,080 lang. Tapos naka 40% na to, okay, oh. Ayan ang size natin, size 9.5 mga okay, oh. Bad trip nito, oh. Ganda dito ka okay pag di na panalaban pa to, oh. Ganda pa na ilalim, konting galos lang okay. Ano, Nike React. Oh, mga katropa, pang purma, pangharabas nyo. Ito katropa, tingnan natin yung Nike nito, kung anong klaseng Nike nito mga katropa. Tingnan niya ilalim, yan ang ilalim na natin mga katropa, oh. Presyo yung 880 tapos naka 40% pa. Mura na katropa, 8.5 yung size nito, oh. Pwede mga katropa, pang running, oh. Pang running nyo, pang forma. Ayan yung swilas natin, konting galos lang. Ito katropa, oh. Nike React pa rin katropa, oh. Wow, ganda pa ilalim, oh. Presyo natin 1,280 tapos naka 40%. Ayan ang size natin katropa, oh. Size 8. Yan UAC 8 mga kaukay katropa. Gwapo to pag nalaban pa to, oh. Ganda pa ng ilalim mga kaukay, oh. Wala masyadong issue, oh. Sulit pa to kaukay. Nike React. Naka 40% di pa nakuha. Ang size natin size 8 mga kaukay katropa. Wow. Wow katropa, Nike React pa rin, oh. Wow, sulit pa katropa. Gwapo. Gwapo pa ng ano to, oh, swilas, oh. Presyo natin 1,280 tapos naka 40% ba mga kaukay, oh. Wow, gwapo pa kaukay to. Wala masyadong punit, oh. Size natin. Tingnan natin size mga tropa. Ayan, oh. 8.5 mga kaukay. Wow, ganda nito ng Nike React, oh. Pang running, pang forma, pang harabas yung araw-araw mga tropa, oh. Naka 40%. Oh, mga tropa, Adidas na Boost, Ultra Boost pa rin, oh. Ganda ng ano tropa, silver, oh. Ayan, presyo natin 1,280 tapos naka 40% na to, kaukay, oh. Tingnan natin size mga kaukay, bad trip nyo. Yung mga tropa, medyo maliit, 7.5 mga kaukay. Sayang, ganda sana to, oh. Ultra Boost, oh. Naka 40%, di pa nakuha mga kaukay mga tropa. Yan mga kaukay mga tropa, dito tayo sa bandang gilid mga tropa, yan, oh. Mga sapatos dito, mga selected items mga tropa, yan ang katulad nito. Pagkano na to, 680 tapos naka 40% nyo. Pato, okay, oh. Naka 40% na, di, dami pang sulit, dami pang pilihan, oh. Ayun, oh. Ang presyo natin, 680. Tingnan natin ito mga tropa, oh. Kano yung presyo? 680 pa rin katropa, oh. Dami pang sulit pa tropa, dami pang pipilian, oh. Ano? Magaganda pa katropa, sulit pa, oh. Dami pang ano, katulad nito, ganda nito, oh. Pati lalim, oh. Mga tropa.
Ayan, dito na naman tayo sa kabila. Ayan, presyo natin is 480 lang oh. Ito, K-Swiss katropa oh. Magkano lang to? 680. Tapos naka 40% oh mga tropa. Ang size natin oh, size 6.5 mga kaukay oh. Oh mga kaukay, dami pang sulit, dami pang pilihan oh. Pang forma nyo, ayan, katulad nito 680. Lining. Mga tropa oh, dami pang pipilian na pang forma nyo lang. Mura lang to kaukay, naka 40%, 680. Magkano lang to? Nasa siguro nasa 40 plus na lang to tropa, 400. 680 yan mga kaukay, mga tropa oh. So, 680. Yan ka. Kayo na bahala mamili dito mga kaukay kung anong trip nyo dito. Basta ang presyo natin 680 tapos naka 40% pa mga kaukay. Wow, mga kaukay katropa. Yan oh. Ah, okay pa mga kaukay dito mga sapatos oh. Tulad nito, magkano lang to? 480. Tapos naka 40%. Yan oh. Pwede pang forma nyo katropa.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling.